Open account. Pindutin ang dashboard. Hanapin Professional Recommendation. Pindutin ang Professional Recommendation. Ganito ang lalabas kung may flagged content ka. Pindutin ang Manage Content. Pindutin ang Delete o kaya yung may logo ng Facebook. Pindutin ang Take Action. Pindutin ang Delete. Back ka na sa iyong account. Pindutin ang Professional Dashboard. Pindutin ulit ang Profile Recommendation. Pero hindi pa rin nabubura ang flagged content. Balik ka sa iyong account. At pindutin ang tatlong tuldok o dot. Pindutin ang Manage Post. Lalabas ang iyong mga post at mga nakatag sa'yo. Ito yung account ko na nagkaroon ng flagged content. Pindutin ang Remove Tags. Balik ka ulit sa iyong account. Pindutin ang dashboard. Pindutin ulit ang Profile Recommendation. Okay na ang ating account. Nawala na flagged content. Pakishare mo na rin sa iba ang bidyong ito. Hindi ka naman madamot, di ba? Nakatulong ka pa. Thank you.